Selfie vlog o selfie picture? <laughs> Nahanap niyo.
This is a selfie vlog!
This is the pool.
Vlog!
The pool.
Hi! Hindi mo tinatanggal!
Lamig daw ng tubig.
Pumunta mo!
<laughs> Pumunta ka ba?
Saan? Lamig daw, sabi ni Tito.
Ha? Ka talaga. Punta na tayo. Pupunta na tayo sa breakfast. Op! Bilisan natin. Dahil may sasakyan. Breakfast, breakfast is served. Oh, di ba? Bilisan mo na, pumasok na tayo. Ito ang tirador ng mga buffet. Di ba? May champurado na, may pagkain. Anong wala? Gusto ko na lang tingnan yung break. Di ba? Sabi sa inyo, tirador eh. After ng araw na to, magsasara na ang buffet dito.
Eh ano pa?
Nasagad eh.
Hindi daw maganda ang idea ng
Oo, ngayon lang nila natapagtanto nung na nag-attend ka dito sa buffet, ano. Kunwari pa, kunwa, kun-, kunwari konti lang kinakain niya. Pero mamaya babalik pa yan.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Second batch. Hanggang alas diyes, my God. Sabi nila, sir, please maawa po kayo sa amin.
Effective ba ang Kojic? Puti mo na.
You're out of the topic. You're out of the topic.
Kasi dati negro ka eh, ngayon puti mo na.
Kapal ng mukha mo.
<laughs>
Black is beautiful. <laughs> Ah, kapeng barako pala. Kapeng barako siya dahil hindi mo ko tinatanong kasi yung kape na parang kapeng barako.
Huwag ka mag-volunteer ng information mo. Maghintay ka ng interview.
Kahit isang ganito lang ang gamitin mo, pwede na. Si mama, walang ginamit niya, Diyos ko.
Wala.
Eh, alam ko mapait ito eh, kaya dalawang sugar.
Tataka pa ba't kaya ang taas ng sugar niyo?
Ito naman, ngayon lang eh.
<laughs> Oh, so ano masasabi mo sa buffet nila?
Na-excite ako kasi meron din palang hotdog. Sa bahay namin kasi may hotdog niluluto. So,
Buti na lang. Kaso ano po yan?
hindi. Wow.
Ano lasa?
Pala ko grasa. Pero mukha siya.
Mukha siyang dry.
Pero gusto ko to, yung dry. Yung parang yung parang daliri na nababad sa tubig.
Lutong-luto. Oo, ganun.
Ako talaga?
Oo, para makita pagkain nyo.
Ay, ay.
Mamaya kami naman.
Ito yung hinahanap ng mga televiewers.
Televiewers?
Ay, televiewers. Subscribers.
So old.
<laughs>
Tatawag ako? Ano, ano yung hotdog nila? Virginia ba yun?
Hindi siya pure. Siya yung walang tatak sa palengke.
Grabe ka, parang di mo. So, tapos na kami mag-breakfast. Babalik na kami sa room.
Sir, pinaano, pinamanage ko na po siya dun sa aming duty manager po. Actually, sila po yung nag-aayos ngayon.
Titingnan natin kung anong breakfast nila sa taas. Kung lumevel ba sila sa buffet. Dahil dyan, titing titingnan natin kung ano ang buffet breakfast nila.
Dahil dyan.
Hello, house raid po. House raid po ito.
House raid, house raid.
Tapos na kayo kumain? Oh My God, i-video ko pa naman kayo. I-video ko pa naman sana kayo. Oh, ito lang pala. May natira pang dalawang hotdog. Kayo, kumusta ang breakfast nyo dito?
Kala ko kakain kayo.
Ah, okay lang.
Ganyan din, anak eh.
Ha?
Ganyan din. Ganyan din, no? Hotdog tsaka itlog. Ganyan, ganyan.
O, anong mga menu sa buffet sa room?
Hotdog, chicken nuggets,
Wow.
fried
<laughs> You, you ate? May bago na tayong mga kasama.
Dito rin kayo nag-dito sa loob.
Dito, dito lang kami sa masisikip. Gusto namin. Uy, ang taba mo, tapos nadoble ka pa. Ikaw naman maghawak.
Kaya nga,
Taba na mukha.
Naka, sa likod ako, sa likod ng video eh.
Uy, asan si Joy? Ano sila?
Saan po tayo pupunta ngayon, sir?
Sa pool. Pool de Luna. Saan ba? Alam mo ba yun? Kung saan pupunta? Saan daan?
Ah, hindi ko rin alam. Yung matabang babae na nakakalam.
Sir, saan po yung pool?
And we're here. Andito na po kami sa pool area.
Backless ma.
Wow.
Ako?
Oo.
Eh kasi, bakit? Laban to.
<laughs> Laban kung laban. Ipaglaban mo karapatan mo. Konti lang naliligo.
Oo, kasi alam nila malamig.
Ready na ba kayo mag-pool?
Oo naman.
Hindi nga halata eh, oh. <laughs> So anong kwento ng ano nyo, ng bathing suit nyo?
Nawala yung ano, panty dito.
May hinala ba kayong sino nakawala ng panty nyo?
Ba, hindi ko alam. <laughs>
Sino kaya sa bahay natin ang nakakuha ng panty nyo?
Eh, wala.
Sino may motibo?
Eh, wala.
<laughs> O kayo? Na-excite ka na ba maligo? Sa outfitan mo parang hindi ka excited. Fatima, maliligo ka ba sa pool?
Hindi, malamig.
Bakit? Hindi, pero naka-bathing suit ka sa loob. <laughs> Ano yan? <laughs> Hoy, saan kayo? Ay, hindi pa tayo dito sa isa. Susubukan ko nga. Now we're going to try to dip our... Ah! Ay, teka lang. Siyempre, face, face expression ko muna. S- slow motion ng aking expression. Okay. Now, susubukan na natin.
Oo.
Anong size ng paa ko?
Pero basa na yung paa.
Liit ng paa ko.
Kita na ba sana?
Hindi marunong.
<laughs> Hindi pa nakuha ng masyado.
Hindi pa nakuha.
<laughs> Lasing ba ako?
Eh ano pa?
Ah, hindi naman sobrang lamig.
Oo nga.
Diba?
Diyan, tita.
Ang ganda ng kulay.
May araw na dyan.
Ah. <laughs> Parang di ko yata. <laughs> Dito ka. Walling.
Sandali lang, walang hihinga.
<laughs>
Kuya, alam mo, ito ang potion, tinatago ko.
Oo. Hindi, ang tinatago tapat doon ka sa likod, sa likod ka. Sa likod ka, <laughs> tapos guman, yung mukha mo lang sisilip. <laughs> Yeah. <laughs>
Maganda yung liwanag sa... Pakitulak daw si Mama tas i-video.
Ah, sige, sige. Ma, mag nasty iced tea ka.
Ah, ano daw?
Ganun ako.
Hindi, kukunan kita ng sexy ka, ma. Ayan, ito. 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 Tain niya.
Hindi daw siya pang five feet.
Five feet.
Ay, hindi pala ako pang five.
<laughs> So, hindi ka pa prepared niyan? Pero yung likod mo, prepared na prepared.
Wow naman!
<laughs> Si Raulo. <laughs> Lunoy, gag. Five feet nga. <laughs> O, sige. Eh, hindi ka maririnig. O, sige. <laughs> O, di ba? Halos halos ikamatay mo.
Tapos ganyan ka ba?
<laughs>
Huwag kang makialam!
Yun, kaninong floating yun? Sino nagturo nun?
Bakit mo tinatanong pa yan?
Paano daw? Nagko-comment yung nagturo.
I- ipakita nyo kung paano yung tamang pagpo-floating according to the school. Sige, kayo nga, kayo nga. Kaya nyo yan. Pakita mo paano yung floating ng ano, sa lahi nyo.
Ang tamang floating.
Ah, sige. Paano?
Kailangan mag-start.
<laughs>
Ganito nga ako, ganito. Pag may breathing. Pag may breathing.
Another one.
Pag may breathing. Ganito.
Hindi tama yun.
Tandaan nyo, ayoko nang makulit dito!
Pero straight na straight.
Hindi breathing tawag doon, buga. <laughs> Malamang. <laughs> Ah, ano naman ituturo nyo ngayon?
Di, ganyan, straight.
Anong tawag muna?
Freestyle eh.
Freestyle, o sige.
Una, ginagalaw mo na yung paa mo na ganyan.
Ah.
Tapos, yung kamay.
Ah.
Gagawin dapat sa totoo.
Gawin nyo sa totoong buhay para maniwala ang mga netizens. Mababaw lang yan.
Basta.
<laughs>
Basta freestyle.
Paano naman matututo yung mga estudyante kung ganyan lang tinuturo nyo? Hindi nakikita sa actual.
Dito lang kayo sa may gilid mo.
Sige, sige.
Sige ha. Ah, ready? One, two, ready, go. Ah, teka muna. <laughs> Sige, tingnan, naabot niya eh.
Oo nga. Eh, mas malaki siguro. Sige. Ah, one, two.
Ready, go.
Talaga, hindi mas matangkad.
Untog. <laughs> Ah, yung ba ang freestyle? So hindi rin nilulutang yung u- ulo?
Hindi, hindi. Ano ko lang hindi nilulutang ulo. Basta may breathing yan.
Ah, breathe. <laughs>
Yung mukha ko gagano.
Oh, go! Siyempre, lalakad pa kayo dito. Tapos na sila mag-swimming. Now, we're ne- we're going to do our next destination. Where's our next destination?
Christmas Village. Yes.
Go <laughs> Going home agad?
Christmas Village first.
Christmas Village is where? Is it near this place?
No, near near the hotel.
Near the hotel.
Yeah.
Ha? Talaga? Ba't di natin nakita? So, are you up for Christmas Village?
Yes!
<laughs> Mga siraulo talaga. Caleb, say bye-bye. Say to the camera, bye-bye. Bye-bye.
Location, location.
Sobrang sikip.
Ang taba, ang taba!
May kasama kaming laking pigrolac. Yun oh.
Uy, grabe ka kay Joy Joy, kuya.
Di ba? Uy, Joy oh.
Ba't ganyan? Fake yan!
Ang taba mo, Joy.
Joy, siopaw ka ba nung pinanganak ka?
Hindi yan fake yan. Oo.
Ang taba ng pisngi mo.
Pero at least hindi ka Pero hindi ka bola-bola kasi wala kang ano, tatak sa ulo eh.
Betty Boop ako noon. Hindi.
Yan, ano maganda?
Wala, pangit lahat. Yay!
Ah, ito na ba? Ito lang pala eh.
Christmas Village ba ito?
Paano naging Christmas Village to?
Ano meron dito?
Sa may harap. Sa may harap din, ha?
Mag-away-away.
Shatan mo naman.
Asan ang alak? Isa-shot.
Yan, yung bahay na yan. Medyo makulay.
Ang pangit! Tama na.
Si Tita din ito ba?
Niloloko na tayo ni Kuya.
Mm-hmm. Dire-diretso ka dyan. Ay na. Wala kang preno dyan. Sinasabi ko sa'yo.
O tapos?
Oh!
Sa, Chris, sa Christmas Village, isa pa lang po initatayo.
Santa
Ay, hindi, pero ang tawag nga niya Christmas Village eh. Oh.
Kaya nga.
O yung nga.
Hindi kasi may siniset up sila dito.
Dalawa na kasi.
Kaya lalaruan ng mga kids.
Ah, Christmas Village kasi maliliit.
Hindi, tsaka lalaruan ng mga...
Oh, so init.
Ayan, dito, babe.
So yan yung Christmas Village. Maliit lang pala. The other side. Yan siya. Yan yung Christmas Village. Actually, yung Christmas Village, yung parang setup ng maliliit na mga bahay sa loob ng building na yan. Oh, pa.
Oh.
Hello? Nakikita nyo ba sarili nyo?
Hello. Oh.
Nakikita nyo?
Where's my baby?
Nak-
Caleb, show me your teeth.
Nakikita nyo pa?
Oh.
<laughs> Dapat gumanon. So, pupunta na tayo sa exit na talaga. Oo, pwede rin dyan.
Anak, umayos ka naman pag picturan, please.
Ayun, oh, susundan ko lang naman sila.
Please, tuturuan mo kasi yan.
Say cheese!
Na pag picture-picture, harap ka na, be.
Say cheese!
Goodbye!
Anak, nakuhunan ka pa sa camera na nagsuplado ka kay Lola, ha?
Suplado.
Say, oy, talagang ginaganon yung kamay nyo, braso nyo.
Yun na nga eh.
Don't touch me.
Para siyang nadidiri, ano?
Inaano niya si Lo, si Mama.
Oo.
Hindi ganyan talaga siya kahit sa akin, ma.
Oh?
Sabi, you don't deserve me.
Oh, kahit sa mga magulang niya, kaya huwag kayong mag-alala.
Suplado talaga.
Ah. Ay. So, na-excite ka na ba to go to to start our photo shoot? Why? Ano bang outfit outfit mo ngayon?
Courtesy of Fatima.
Yes. The top?
Pero palipat.
Wow. Bakit? How come you have a, a clothes from the U S?
From the kamag-anak of
Wow, what's the name? Let me see. You model. You walk through the you walk towards the camera.
May tao dyan sa bahay.
<laughs> Alpine Villas, ano to?
Dito makikita natin si Breadstick Man.
<laughs> Oo nga. Ano sabi nyo? Ano po sabi nyo?
Kunwari ako si Santa Claus, sasakay ako dun eh, oh.
Oh, sige.
Yeah, ha?
Hindi nyo ayain si Fatima.
Pipituan kayo niyan, ma.
So, sino si Fatima? Si Rudolph? <laughs>
Caleb, look. Look at mommy. Look at mommy. Show your teeth.
Subukan nyo lang.
Ma'am, bawal po dyan.
Hindi, pwede yan.
Ma- magpabuhat kayo kay Leonard.
Eh.
Oo.
Kami-kami ni Evan. O, kayo. Ang hirap, ang taas eh.
Game. What? Evan, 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 dinosaur, dinosaur.
Oh, ayan oh, ang ganda oh. Ay, nakasimangot.
Dinosaur.
No, anak.
Ingat, ingat, madulas ha.
Pwede pa dun lumapit mo tatari. Parang nakasandal. Ah. Ah, struggle is real. Siyempre, parang maganda kayo talaga. Ay, ano ba? Ready?
Bastos.
One, two, three. Oo, oh, wag nakatingin. Ready? One. Dito na naman tayo sa isa na namang <laughs> may stop na naman tayo. Pagkatapos ng mga gubat-gubatan.
Ginagawa mo.
<laughs> Isaltik talaga.
Vlogger din.
Hello! <laughs>
Anong channel niyo?
Team Mejia Plus. <laughs> Ikaw sir, may anong anong channel mo?
Ano? Gigi the Explorer.
Yes!
Wow! Sige, sige.
Like and subscribe!
Hahanapin namin. <laughs>
Merry Christmas.
Damn, burn!
Like and subscribe, sabi mo Joy.
Caleb, say like and subscribe.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Caleb, say like and subscribe.
<laughs> Look at Ninong.
You look at me. You say like
Merry Christmas, Happy New Year to all.
and look, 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 look. And subscribe. <laughs>
<laughs>
Bye.